Asahan na hindi na magiging malala ang mga pagbaha sa Metro Manila kumpara ng mga nakalipas na taon. Yan ang tiniyak ni Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan sa gitna ng mga ginagawa nilang hakbang upang maibsan ang posibleng epekto ng mga pag-ulan sa Metro Manila. Ayon sa kalihim, marami na silang nagawang flood control projects lalo na sa mabababang lugar o low-lying areas. Tuloy-tuloy din niya ang mga ginagawa nilang pagkukumpuni sa mga pumping station sa Metro Manila, ganun din ang dredging at desilting sa mga daluyan ng tubig.
thirty plus yung pumping stations all over Metro Manila. Karamihan po yung ginagawa namin is actually to uh, increase their uh, uh, yung capacity nila uh, kasi luma na po yung mga iba. Puma, maandar pa pa naman niya lahat.
Ang tinig ni Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan. Bukod dito, sinabi ng kalihim na tuloy-tuloy din ang clean-up drive sa mga pangunahing estero sa Kalakhang, Maynila.